May share ako sa inyo guys, uh, lalo na sa mga hindi pa nakagawa ng uh, YouTube channel. Guys, alam nyo ba na may pera talaga dito sa YouTube? Uh, pagtiyagaan nyo lang. I-share ko sa inyo guys kung uh, ano ang aking naipon sa aking pag pag-YouTube guys. So this is not to uh, hambog-hambog guys, but to inspire everyone na sa mga hindi pa nakagawa ng YouTube channel, gawa na kayo guys. Natunok ako guys. Kasi guys, hindi naman uh, madali ang pag paggawa ng uh, channel guys. Natunok ko guys oh. Pero pagtiyagaan lang ninyo guys kasi maabot talaga ang panahon na uh, mamonetize kayo. So ako guys, uh, nagsimula akong nag-YouTube noong uh, two thousand nineteen, pero naputol, nahunong ako sa pag-YouTube noong uh, panahon ng pandemic. So after pandemic guys, ah, hindi, nung bagyong Odette. So nag-stop ako nung bagyong Odette kasi walang signal dito sa amin. So ngayon, after na nagka-signal na kami, bumalik ako, nag-upload na ako ng mga video, at saka hanggang ngayon guys. So guys, ah, uh, gumawa talaga ako ng mga video na kahit ano. At guys, alam nyo ba na para na akong na-discourage guys kasi wala naman akong pag-monetize ko guys, ay na-monetize ako ng August. Pagdating ng December ay nagbagyo siya guys. Kasi pag na-monetize ka guys, hindi, ni, hindi ka sure na magkaroon agad kayo ng malaking earnings dito. Kasi kapag maliit ka pa or small content creator or small YouTuber ka pa, ay bihira lang ang manood sa inyo. So kahit ako guys, kahit nakailang taon na ako guys, yung mga video ko ay hindi pa nagpa-viral. Ilan pa talaga guys ang nagpa-viral. Pero may earnings ako guys dito. At yung earnings ko guys ay inipon ko mula, simula noong uh, nag, uh, na-monetize ako. So yun guys, i-share ko sa inyo kung ano ang na, kung ano ang uh, ano ang ginamitan ko sa aking earnings. So, ito na guys, sa kabila ng aking pag mm, iipon ng aking earnings, two thousand nineteen. So, two thousand nineteen, na-monetize ako noong, uh, two thousand twenty, two thousand twenty August. So, two thousand twenty, two thousand twenty-one, twenty-two, twenty-three. So, tatlong taon guys, na-monetize ako at naipon ko yun. Hindi ko agad linagyan ng bank account para maipon yung earnings ko sa aking YouTube. So, ayun na guys. Ito na ang aking, pakita ko sa inyo guys, kahit, uh, maliit lang ito guys, pero napakasaya ko kasi nakita ko yung aking pinaghihirapan, um, pinaghirapan ng pag gumawa ng mga video, kahit ano, kahit, kahit saan ako nagvi-video guys, kahit, ah, kahit saan ako na, naplastada ako guys. So tingnan yung mga video ko, uh, iba't iba yung topic sa aking mga video. Pero guys, awa naman ng Diyos, <clears throat> ay meron talaga, meron talaga siya na, siyang earnings, kahit maliit lang, pero naipon siya guys. <coughs> So ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung ano ang aking, uh, nagawa sa aking, uh, earnings or sa aking sahod being a small, uh, YouTuber. So ito na guys. Mm, ito na ang aking ipapakita sa inyo. At hindi ko ito eh, hindi naman ako nag, uh, ano, parang hambog, hindi ako nag, uh, nang, not, this is not to brag but to inspire everyone na, uh, gumawa ng, uh, YouTube channel. So dito ako na monetize guys sa YouTube. Kaya ngayon, uh, pinag-iingatan ko itong channel ko kasi uh, na ano na ako guys, na nakatikim na ako ng parusa ni Lolo kasi na-copyright ako at hindi ko namalaya, na-copyright strike ako. At yung parusa ng copyright strike guys ay tatlong buwan na hindi ka makapag-upload, uh, hindi ka makapag, uh, hindi mo magalaw yung channel mo guys. Kaya dalawang beses ako na, uh, na-copyright strike guys sa mga, uh, ginamit kong background music. So ngayon guys, na natapos na yung, uh, copyright strike ko, na sunod-sunod siya guys. <laughs> Na after three months guys ay naano na ako guys, na copyright strike na naman ako. Yun ang pinakalala kasi tatlong buwan ka na hindi mo magalaw yung, uh, account mo or yung YouTube channel mo. So guys, ito na ang aking, uh, nagawang uh, na naipon or nagamit sa aking naipon na sahod. So ito na guys. So guys, ito na ang sinasabi ko sa inyo na ipapakita ko na naipon kong earnings ay pinagawa ko ng cottage dito sa uh, aming lupa. So itong lupa na guys ay sa amin na talaga, pero pinataniman ko siya ng mga kamuti. So ayan guys. So ito, ito, ayan. So na yan guys, muna, uh, yun. Ito talaga ang ginamitan ko sa aking naipon na sahod sa YouTube. So guys, kaya kahit maliit lang ang naipon ko guys, ay meron akong uh, naipundar. So guys, huwag kayong magwala ng pag-asa kasi kahit uh, ngayon, kahit nahirapan kayo sa paggawa ng uh, channel, so go lang kayo ng go kasi umabot talaga ang panahon na makaipon rin kayo at mamonetize rin kayo. So guys, ayan na. So ito na ang kabuuan ng aking pinataniman ng uh, kamuti na three months pwede na siyang maani. So yun guys, itong maliit na cottage namin. So ito yon ang aking naipundar. So ayan guys. Ako, kahit maliit lang ang aking sahod na naipon, ay na nakapundar ako ng isang cottage. So yon, ito ang cottage ko. So yon ang pinataniman ko ng kamuti. So yun guys. So kaya kayo na mahilig mag social media, pwede kayo gumawa ng channel. Uh, proud talaga ako guys na meron akong naipundar sa aking uh, sahod sa aking uh, YouTube. So yan na guys, ang sinabi ko sa inyo na just to inspire lang kasi hindi naman ito malaking earnings. Uh, inspire lang ako kasi talagang uh, meron talagang pera dito sa YouTube. Ini-inspire ko lang kayo, yung mahilig uh, mag-social media, um, gumawa na kayo ng YouTube. So guys, ito na. Ito na ang uh, kabuuan ng aking naipundar na sahod sa aking YouTube.
So yun guys, ang kabuuan ng aking uh, sahod, ng aking naipon na sahod, yun ang kabuuan na aking naipundar. So yun lang guys, thank you for watching and God bless us all.